Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, hating gabi, Pilipinas, or yung uh, hating gabi. <laughs> Uh, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, at sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Big love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Magandang araw. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. Yung topic natin ngayon, ako kawawa, no? Itong pamilya ni Yulo, ni second at uh, two times uh, two-time gold medalist, ano, Olympic uh, Paris gold medalist na si Carlos Yulo. Hindi po ang pamilya niya nakasundo sa kanya doon sa Villamor Air Base. Alam niyo kung bakit? Hinarangan ng uh, Mark ni Marcos at ng uh, at Land Romualdez at ng mga Alipores, no. Gamit na gamit ngayon sa administrasyon ni <laughs> Bongbong Marcos, lalo na kay Romualdez, si Yulo. O, ang dami nilang mga pabor na binibigay, mga incentives. Iwan natin kung totoo yun. Baka budol lang yun, hanggang pa-picture lang, hindi natin alam. So ngayon, ang nangyari, ito yung lolo ni Yulo, nagbigay ng saloobin. Ayon pa dito kay uh, Ginoong or lolo or tatay, ba tawag dito, uh, Rodrigo, no? Sa isang panayam kay Rodrigo, walang anumang bahid ng malisya. Uh, ipiniliwanag niya kung bakit daw di sila nakapunta sa pagsalubong, which is sila dapat yung mauna eh. Dahil sa yung pamilya. Oh, ito mamaya madismaya kayo dito kay Yulo. <laughs> Mamaya ha, bakit? Sabi pa rito ng kanang, ang kanyang lolo, wala daw bahid malisya o intriga ang kanyang sagot tungkol sa hindi nila pagsalubong sa pamilya, ay ng pamilya niya sa pagbabalik ni Carlos Yulo sa Pilipinas. Dapat nga sana masaya. Kaso nadismaya ako, sabi ni uh, Lolo, ano na to, Rodi, uh, Rodrigo. Hindi kami, ito yun, oh, hindi kami pinayagang pumunta doon. Wow. Kung sino pa yung pamilya ng uh, Olympic medalist, sila pa yung hindi pinayagan ng mga makakapal na mga mukha <laughs> ng uh, Bongbong Marcos at ang kanyang asawa na pasayaw-sayaw pa doon na animoy baboy na nasilihan yung puwet at uh, Lalo Romualdez. Talagang hinarangan nila ang pamilya ni Yulo at sila yung nakipagsaya doon, nakipagjamming kay Yulo. Walang problema doon sa mga yung parid-parid dahil normal yan eh. Dahil nung nanalo nga naman si Catriona Gray ng uh, Miss Universe, nasa Maynila pa ako noon, eh, papaalis pa ako pa ibang bansa. Dumaan yung float niya doon sa Uh, saan ba yung banda? Yung ano, Pedro Gil, doon banda. Uh, doon ako noon kasi doon ako banda malapit nakatira. So nakita ko yun si Catriona napakaway-kaway. Normal yun. Gayon na, lalo na dito kay Yulo, two times gold uh, medalist, no, sa Olympic. So proud tayo, of course. Walang problema doon. Pero yung magulang mo na hindi mo hinahanap kung saan, tapos wala sila doon, dapat sila yung una mong priority. Kahit wala ako, kung ako wala akong pakialam kahit presidente pa ang andyan. Dahil sila ginagamit lang ako. Dahil sila nung panahon ng walang-wala ako, hindi sila nandun para sa akin, hindi sila ang gumastos. Sa pagpanggagamit nga ngayon ng Martin Romualdez na ni Bongbong Marcos, pansamantala para makalimutan ng taong bayan ngayon yung mahal ng presyo ng bilihin, tapos yung flood controls, yung pa-issue ni Bongbong Marcos patungkol dyan sa, <laughs> uh, ano ba ito ni Kong Pulong, kanyang uh, mandatory drug test, no, hair follicle test na kanyang batas, ay eh, kanyang panukala, para makalimutan ng tao. <laughs> Ginagawang uh, pananggalang ngayon si Carlos Yulo. Nagdiwang sila ganyan, daming ulitin ko, ang daming mga paik-ik doon. Pero hindi alintana ng ibang mga Pilipino na talamak yung uh, corruption sa Commission on uh, Sports. Uh, sa Philippine Sports Commission pala yun ang sakto. Dahil may isang uh, golfer na nagpakita na sila walang uniform. At yung patches na ganyan, yung flag ng Pilipinas, dinidikit lang, parang may pandikit lang dyan na hindi mo alam kung <laughs> kay ilang, ilang oras lang ang kanyang kaluluwa nadidikit sa damit mo. May pinapadala daw ng mga uniform, hindi kasya sa kanila. Ano yun? Olympic yung pupuntahan mo, hindi prepared. Na alam naman ng Philippine Sports Commission kung kailan gaganapin yung Olympic doon sa Paris, France. Tapos, sa tagal noon, hindi kayo naghanda ng mga uniform nila, ng mga manlalaro doon. Tapos, ang kapal ngayon ng mukha ni porkit naka two gold medalist uh, yung Pilipinas. Sila yung, siya yung priority ngayon, itsapwera yung iba. Ano yun? Pang ano no, pang panakip butas. At ito dagdagan pa ngayon. Talagang hinarangan pa ng gobyernong ito, ng mga politikong uh, buwaya. Yung pamilya ng uh, atleta. Dahil sila yung uh, nandyan sa gitna, man may <laughs> nakakahiya. Diyos ko po. <laughs> So sabi pa dito ni Lolo Rodrigo, ito yung lolo ni ano, ni Yulo, Carlos Yulo. Mm. Uh, doon. Ang sundo lang daw, ah, ano, hindi kami pinayagang pumunta doon. Ang susundo lang daw si Presidente saka mga piling-piling media. Wow. <laughs> Mister President, Bongbong Marcos, hindi ka nahiya, sir, sa sarili mo? Na yung pamilya mismo ng atleta, hindi mo pinayagang pumunta doon, ikaw ang pupunta sa anong dahilan? Para magpa-impress ka. Para makalimutan pansamantala ng taong bayan yung kapalpakan mo sa administrasyon mo ngayon, lalo na dyan sa diputa mong flood controls. The trillions of pesos, kulang-kulang dalawang trilyon ang nagastos mo sa isang dalawang taon mong panunungkulan, wala ni isa. Ayun. Pumapil ka pa. Mabuti sana kung yung anak mo, yung golfer doon, or yung ano doon, <laughs> yung, yung nanalo, eh kaso may, uh, sa, bukas yun, i-upload ko yung sangkot si Sandro Di Umano sa isang uh, padrino, si Sandro Marcos. Sabi ni Maharlika doon sa ipinagbabawal na gamot, na isang tonelada. Kung anak mo sana, okay yun. Parang, dili, eh, parang hindi naman ama si Bongbong Marcos, no? Na talagang uh, uh, hinarangan yung pamilya doon, susundo siya yung mauna. Wow, ang galing. <laughs> Sabi pa dito ni Tatay Rodrigo, kaya imbis na masaya, sana kaming lahat na dismaya kami dahil nakaredy na kami sa pagsalubong eh. Nakaredy na kami, paliwanag si ng setenta y kwatro anyos na grandfather ni Carlos Yulo. Nang tanungin kung sino ang nagsabing huwag na silang sumalubong, sagot ni Rodrigo, nag-text daw sa papa niya na huwag na daw kaming sumama sa pagsalubong. Hindi ko rin alam kung sino eh, pero si Kaloy ata eh. Diyos ko po, Kaloy. Naatim mo na huwag pasalubungin, na huwag sumalubong sa'yo yung magulang mo. Tapos sa uh, pumayag ka na si Bongbong Marcos, yung sasalubong sa'yo, sa oras ng nangangailangan ka ba, andyan ba si Bongbong Marcos? <laughs> Ginamit ka lang, Kaloy, tandaan mo yan. Kapag hindi ka na mamaya sikat, tingnan lang natin kung andyan pa ba si Bongbong Marcos sa tabi mo, tutulong sa'yo, or andyan ba si Martin Romualdez. <laughs> Sabi pa dito ng lolo ni Kaloy, hindi man sila nabigyan ng pagkakataong salubungin si Carlos sa Villamor Airbase, tiniyak ni Rodrigo na mag-aabang sila ng kanyang pamilya sa harap ng ospital ng Maynila para saksihan ang Grand Homecoming Parade para kay Carlos at sa Philippine Olympic, uh, Olympic team, no? So ito pa, sa isang interview kay Kaloy, na nakasaad sa sinabi ni Carlos Yulo na yung pamilya niya, hindi niya, uh, parang hindi siya nami, hindi niya na-miss. Ito yung sabi niya kasi, excited po, uh, excited po at maraming, uh, maraming gustong gawin. Nami-miss ko na po yung mga teammate ko din po at syempre yung family ni Chloe. Pero yung pamilya niya, hindi niya na-miss. Ang sakit, no? Carlos Yulo, eh, tandaan mo, ang kasikatan dumadaan lang yan. Ang kayamanan din dumadaan din. Maraming mga millionaires, billionaires pa nga na namumulubi. Naghihirap. Paano mamaya kung ikaw ay baldado na, kung hindi ka nasikat? Sa tingin mo kapag baldado ka, aalagaan ka ng Chloe mo at ng pamilya niya? I don't think so. Pero yung magulang mo, Carlos Yulo, kahit anong mangyari, dahil pamilya kayo, aalagaan ka niya. Kaya yan dapat ang priority mo. Ako bilang isang anak din, may magulang. Nasasaktan ako sa ginagawa ni Carlos Yulo. Dahil bilang gaya sa akin, wala na akong magulang. Yung tatay ko, dating politiko, pinapatay ng kalaban sa politika para hindi na manalo dahil sunod-sunod ang pagkapanalo ng tatay ko doon sa amin. So, hindi ko yun nakita dahil nasa U A E ako that time. Hindi ko nga alam na patay na siya dahil hindi sinabi ng nanay ko hanggang sa umuwi ako. Saka ko lang nalaman sa bus. Yung konduktor, yung nanay ng konduktor, suki ng tatay ko sa bigas, yun ang nagkwento. Pagdating din naman sa nanay ko, mabuti na lang, nakinig ako sa kanya, uwi ka sabi niya, dahil kag uuwi ka sabi niya sa summer, hindi sa December, hindi mo na ako makikita. So, sinunod ko siya dahil mahal ko ang nanay ko. Kahit normal yun na may hindi pagkakas-, uh, pinagkakasunduan ang, mag, ang mga magulang at anak, pati magkapatid. Pero hindi mo naman umabot sa punto na hiyain mo din yung nanay mo dahil hiniya ka din, uh, gantihan mo dahil nanalo ka at sabi ng nanay mo, eh, Japan pa rin ang uh, the best. Hindi ganun. Bilang isang anak, magiging down to earth ka rin, no? Magpababa, mag, magpakumbaba ka. Masakit din sa mga magulang yung ganito, no? Na mas namimiss pa ni Carlos Yulo yung pamilya ng jowa niya kaysa pamilya niya.
Ewan ko lang kung anong mangyayari sa'yo dong. Kapag magiging baldado ka. <laughs> Babalik ka rin sa magulang mo, magsusuri ka. Nakakahiya yun. Kahit ano pa man ang problema, magulang mo pa rin sila at dapat number one priority mo yan. Dahil ako, minsan ako nagiging, nagiging magulang din ako. Pero never ko kinalimutan ang aking magulang. Number one din, kahit may mga anak na ako at may apo na ako. Ngayon, lalo na ngayon na wala na akong magulang, hinahanap ko din ang magulang ko ah. Masakit. Kapag may problema ka na wala kang magulang na mapagsabihan ng problema. Kaya Carlos Yulo, eh, mahalin mo yung magulang mo. Yun lang, kahit ano pa yung mangyayari pag-away niyo ng nanay mo, normal yun. Pera, makikita mo yan eh. Meron ka na ngayon yan, higit pa sa, na, sa nalustay ng nanay mo. Pero yung pagmamahal dong, aabot talaga sa punto na kapag ikaw ay hindi ka na sikat, hindi ka na kilala, baldado ka, iiwanan ka ni Chloe at ng kanyang pamilya at babalik ka sa pamilya mong halos uh, parang hindi mo na kinikilala. Masakit, no? Yung ganitong klaseng anak. Pag minsan nga eh, parang di ko maintindihan kung bakit. Umangat lang sa buhay, eh. <laughs>